Noong nineteen eighty-five, iniligtas ni Maine, tagabantay ng parola na si Thomas Curry si Atlanna, reyna ng kaharian sa ilalim ng dagat ng Atlantis, sa panahon ng isang bagyo. Sila ay umibig at nagkaroon ng isang anak na lalaki na nagngangalang Arthur na may kapangyarihang makipag-usap sa mga nilalang sa dagat. Nang dumating ang mga sundalong Atlante na ipinadala ni Haring Orvax, ang pinuno ng Atlantis, para sa Atlanna na tumakas sa kanyang arranged marriage, napilitan siyang iwan ang kanyang pamilya upang protektahan sila mula sa kanyang mga tao. Nangako siyang babalik kapag ligtas na at babalik sa Atlantis, ipinagkatiwala sa kanyang tagapayo, Nuidis Vulko, na sanayin si Arthur. Naging isang bihasang mandirigma, tinanggihan ni Arthur ang Atlantis nang malaman na pinatay ni Orvax si Atlanna dahil sa pagmamahal sa isang tao at sa iligal na kapanganakan ni Arthur. Sa kasalukuyan, si Arthur ay naging kilala bilang metahuman na binansagang Aquaman ng publiko. Isang taon pagkatapos ng pagkatalo ni Steppenwolf, hinarapan ni Arthur ang isang gang ng mga pirata na nang-hijack sa Russian Akula-class submarine na Volk, pinangalan ng Stalnoy Volk sa pelikula. Ang kanilang pinuno, si Jesse Kane, ay pinatay habang nakulong sa isang torpedo na pinamunuan ng kanyang anak na si David na manumpa ng paghihiganti laban kay Arthur pagkatapos niyang tumanggi na tumulong na iligtas si Jesse bilang ganti sa pagpatay sa mga inosenteng tao. Hinikayat ni Haring Ormarius ang anak ni Orvax at ang nakababatang kapatid sa ama ni Arthur, gayon din ang bagong pinuno ng Atlantis, si Haring Nereus ng Sebel, na magsanib puwersa sa pag-iisa sa Atlantis at pagsira sa mundong ibabaw dahil sa pagdumi sa mga karagatan. Kung matagumpay na pag-isahin ni Orm ang lahat ng apat na kaharian, siya ay magiging Ocean Master, commander ng pinakamakapangyarihang puwersa sa ilalim ng dagat ng Earth. Tinambangan sila ng isang submarino na nag-udyok kay Orm na mapilitan na magpakawala ng tsunami. Gayunpaman, inayos ni Orm ang pag-atake matapos kunin sina David at Jesse para i-hijack ang submarino at makuha ang suporta ni Nereus na may planong patayin si Arthur. Sa layuning iyon, binibigyan ni Orm si David ng isang Atlantean battlesuit para sa misyon. Ang anak ni Nereus na si Mera na katipan kay Orm ay tumanggi na tulungan sila at humiling ng tulong kay Arthur. Sinamahan siya ni Arthur sa Atlantis matapos ang tsunami ni Orm na muntik nang mapatay ang kanyang ama. Hinihimok siya ni Vulko na hanapin ang Trident ng Atlan, isang makapangyarihang artifact ng unang pinuno ng Atlantis upang mabawi ang kanyang nararapat na lugar bilang hari. Sina Mera at Arthur ay tinambangan ng mga tauhan ni Orm at siya ay nahuli.
Sinisisi siya ni Orm sa pagkamatay ni Atlanna at muntik na siyang mapatay sa isang tunggalian bago siya iligtas ni Mera. Siya at si Arthur ay naglalakbay patungo sa nahulog na kaharian ng mga deserters na nakatago sa ilalim ng Sahara, kung saan ang Trident ay napeke, at nagbukas ng isang holographic na mensahe na humahantong sa kanila sa Sicily, Italy, kung saan nakuha nila ang mga coordinate ng Trident. Samantala, ikinulong ni Orm si Vulko at pinilit ang kaharian ng mga mangingisda na ipangako ang kanilang katapatan sa kanya sa pamamagitan ng pagpatay sa kanilang hari. Muling binyagan ang sarili bilang Black Manta. Nakipag-away si David kay Arthur, ngunit natalo. Sina Arthur at Mera ay nagtataboy sa mga amphibious na halimaw ng trench at isang wormhole ang naghahatid sa kanila sa isang hindi pa natukoy na dagat sa gitna ng Earth. Sila ay muling nakasama ni Atlanna na nakaligtas at nakatakas sa hindi pa natukoy na dagat, ngunit hindi mahanap ang kanyang daan pabalik. Hinarap ni Arthur ang Karathen, isang mythical sea monster at tagapag-alaga ng Trident, na binawi ang Trident, na nagbibigay sa kanya ng kontrol sa pitong dagat. Pinamunuan ni Orm ang kanyang hukbo laban sa kaharian ng Brine upang ideklara ang kanyang sarili na Ocean Master, habang pinamumunuan naman ni Arthur ang hukbo ng mga marine creature laban sa kanya. Tinanggap ng mga tagasunod ni Orm si Arthur bilang tunay na hari nang malaman na hawak niya ang trident ni Atlan. Iniligtas ni Arthur ang buhay ni Orm matapos siyang talunin sa isang tunggalian at tinanggap ni Orm ang kanyang pagkakulong matapos matuklasan na iniligtas ni Arthur ang kanilang ina. Muling nakipagkita si Atlanna kay Thomas habang si Arthur ay umakyat sa trono.